Hi guys.
So yun, nandito tayo sa Dasmariñas Arena. Merong awarding ceremony lahat ng mga honors simula elementary hanggang college. So ito, magpaparegister ng mga may mga honor dito. So yan, haba ng pila. Ang simula ng registration alas 7. Andun yung anak ko nakapila dyan. Iba-ibang school. Si Mayor Jenny Barzaga, ang aming butihing mayor at ang aming congressman dito sa Dasmariñas na si Congressman Pidi Barzaga. Ayun po. At so bawat may mga honor po dyan ay may mga cash gift na ibibigay ang ating butihing mayor. Tapos depende po sa category, cum laude, highest honor, summa cum laude, mga ganun, iba-ibang presyo, iba-iba pong cash incentive sa mga tatanggap ng mga mag-aaral. Ayan, City of Dasmariñas.
A few moments later.
Ayan, may pamakdo si Mayor. Ayan, may pamakdo. Lahat ng mga may honor, may mama-receive na McDo, certificate, saka cash incentive. Ano? Ayun, no? Oh, ayan si Gwyneth. Ayan yung anak ko. Ah, merong McDo, tubig, at saka shout out. <laughs>
Shout out po. Shout out sa
Ayan yung kay Gwyneth, si ate. Ayan. McDo with ano yan? Sa saka medal from City of Dasmariñas, Honorable Mayor Jenny Austria Barzaga. Thank you so much sa iyong cash gift, saka sa certificate at sa McDo. Thank you. Maraming salamat. Sana tuloy-tuloy hanggang dulo yan, hanggang ikaw ang mayor namin. Huwag kang magsasawang suportahan ang iyong mga constituent ang taga Dasmariñas. Salamat sa inyo. Ayan, si Sam, classmate niya. Ayan.
Sana all. Ang dami po niyan. Libo po yan may mga honor dito sa Dasmariñas. Libo po yan. Lahat po yan may mga cash gift. Lalo na din sa mga high honor at saka sa mga college sa pinakamataas na cash gift, 30,000 doon sa mga may honor ng college sa summa cum laude, magna cum laude, saka cum laude, saka pumasa sa mga board exam at saka bar exam, mga meron po yung cash gift.
Eh, paano mo saan lalagay? Di sa bulsa mo.
Ayan o, McDo. McDo, sana all. Nakaplano na yan eh. <laughs> Oh, yung plastic ah, yung mga basura. Ayan, basurahan oh. Tapon sa lagayan yung basura.
Tapos, hindi na tatanggalin eh.
O game, picture. Sana all.
Lahat naman nakasuot ng ganyan eh. Susuot niyo pa ba yung ID niyo? Hindi, tanggalin mo na, lalagay mo sa bag. Tapos papasok na tayo sa loob. Oo, pila na tayo doon.
Bawal ang pasok, iwan nyo na sa amin yan. <laughs>
Ito lang yung allowed sa upuan nila.
Bawal ang food sa loob, bawal ang food sa loob.
Ito lang, hawakan mo muna yan. Tapos ito. Tapos, lagay na daw to.
Yung SAS, sama tayo doon sa ano, papasok sa arena. Kasi lahat ng parents, shout out sa lahat ng parents. So yun, pasok na tayo. Wow! Sana all, pakita mo, pakita mo. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Ayan, may cash po yan ha. Bigay ni courtesy. Hindi nakikita. Mayor. Ayan, 3,000. Para sa may honor. Guys, libo po yung may honor dito, no? Kaya milyon yan, milyon. Ang pinakawalan ngayon ng ating butihing mayor na si Jenny Austria Barzaga ng Dasmariñas po.
Grabe yung lamig dito sa loob, mga kananski. Tapos free wifi pa. Yan. Ayan oh. Free wifi tayo mga kananski. Oh.
Ay, nilalamig na. Oy.
Shout out kay Kong PD Barzaga.
Sa gabay ng mga guro, patnubay ng mga magulang at dedikasyon ng mga mag-aaral, abot kamay ang tagumpay. Ibibigay ang lahat para sa pangarap. Let's all kasama ang Dasmariñas City.
12 seconds later.
Alam mo, kami sa Davao City ay wala kaming ganito na pagkilala. Congratulations sa inyo lahat. Magandang
Uwi na si Madam Sara.
Siya pa nag-alala. Siya pa nag-alala niya.
Ang patuloy na pagsusumikap ay nakatakda o patuloy na pagtupad natin sa ating mga pangako. Muli, isang masigabong palakpakan sa Dasmariñas Central
Swerte ng bata, nilapitan talaga, oh. Picture siya, oh.
Ayan, pa-picture siya. Yuhu!
Picture daw doon sa
Oo. Pa-picture si Vice sa mga estudyante at sa mga parents.
Still PhD. With honors, Ace D. Estela.
Nice, anak ko yun.
Kayo mga pride ng lungsod ng Dasmariñas, ipinagmamalaki ng inyong pamilya, ipinagmamalaki ng ating mahal na lungsod. At ipagdala ninyo ang inyong sarili, ipagpatuloy ang pangarap, at tapusin natin ang hapon ito ng isang masayang palakpakan! Ay! Kaya proud na proud kami sa iyo, Atty. Jose Reyes. At dahil sa galing at talino ninyong lahat,
Alright, thank you, Dasma.